Akala nila isa lang itong conventional, strategic at precise attack. Ngunit ang pag-atake na ito ay maaring humantong sa isang bagay na mas mapanganib. Noong umaga ng Abril 6, 2025, isang sasakyang panghimpapawid ng US ang naghulog ng isang precision-guided munition sa lalawigan ng Saada ng Yemen na tinatarget ang inilarawan sa kalaunan ng Pentagon bilang isang Houthi weapons cache. Ang dalawang palapag na konkretong gusali na matatagpuan sa gitna ng isang residential area na makapal ang population ay nawasak sa lupa sa ilang segundo. Isang bolang apoy ang kumikislap sa kalangitan ng umaga na sinamahan ng isang malakas na shockwave na nagbasag ng mga bintana, nabasag ang mga pader at nagdulot ng takot ng mga pamilya na tumatakas sa mga lansangan. Hindi bababa sa dalawang tao ang napatay sa airstrike ayon sa Houthi media, kahit na ang mga lokal na residente ay nag-ulat na nakarinig ng maraming pagsabog at nakakita ng mga katawan na hinugot mula sa mga guho. Hindi kinumpirma ng US ang eksaktong bilang ng mga nasawi, ngunit sinabing ang airstrike ay proportionate, precise and needed bilang tugon sa kamakailang pag-atake ng drone at missile sa mga daluyan ng tubig ng Red Sea. Ngunit sa kabila ng agarang pagkawasak, ang pag-atake ay may mas malalim na implication. Ito ay hindi lamang isang sinasadyang pag-atake, ngunit isang mensahe ng babala. Isang mahusay na binalak na pagpapakita ng kapangyarihang militar sa isang rehiyon kung saan ang simbolismo ay kadalasang nangunguna sa katotohanan. Ang gusali ay wala sa isang malayong lugar. Ito ay matatagpuan sa lungsod ng Saada, isang kuta ng Houthi at tahanan ng mga sibilyan, paaralan at pamilihan. Ang pagpili ng location ay nagtataas ng ilang mahahalagang katanungan. Maaasahan ba ang impormasyon? Katanggap-tanggap ba ang panganib sa mga sibilyan? At, higit sa lahat, ang halaga ba ng pag-atake ay proportional sa potential na pinsala? Para sa US Department of Defense, isa itong tactical na tagumpay, pag-alis ng potential na banta, pagpapahina sa militar ng Houthi, at pagpigil sa karagdagang pag-atake sa pagpapadala sa isa sa pinakamahalagang daluyan ng tubig sa mundo para sa pamunuan ng Houthi. Gayunpaman, ito ay isang bagay na ganap na naiiba, isang invitation. Sa loob ng ilang oras, ang mga media outlet na nauugnay sa Houthi ay nag-publish ng mga larawan ng pagkawasak na nagpapakita ng baluktot na rebar at usok na tumataas mula sa gumuhong konkreto. Inilarawan ng isang ulat ang pag-atake bilang isang duwag na pag-atake ng US sa imprastruktura ng sibilyan at sinabing ang gusali ay ginamit para sa pananaliksik ng solar energy. Ang isa pang reporter ay nag-broadcast ng mga panayam sa mga nasugatan na residente, umiiyak na mga bata at pamilya at inakusahan ang US ng pagpatay ng mga inosenteng tao. Kung ang mga pahayag na ito ay totoo o maling propaganda lamang ay hindi nagbabago sa epekto nito sa paglikha ng isang bagong salaysay. Isang digmaan kung saan ang mga Houthi ay hindi lamang mga rebelde kundi mga biktima rin. Hindi lamang mga mandirigma kundi mga tagapagtanggol din ng soberanya ng Yemeni. At sa gayong digmaan, isang digmaan ng mga pananaw, ang katotohanan ay madalas na nagiging biktima bago pa man ang unang putok ay pinaputok. Ito ay hindi lamang isang pag-atake. Ito ay isang spark.
Sa isang bansang puno ng takot, ang kislap ay hindi napupunta bigla. Ngunit ang nakakagulat, ang mga local ay nagsasabi na ito ay hindi isang arms depot, ngunit isang solar energy storage facility. Sinasabi ng Pentagon, kung hindi man, na naglalarawan sa site bilang isang lehitimong base militar na ginamit upang magplano ng mga pag-atake sa mga barko sa Dagat na Pula. 24 na oras lamang bago ang pag-atake, nag-tweet si Donald Trump ng larawan ng isang bomba na ibinagsak mula sa himpapawid. Nagkataon lang ba ito? O may mas masasamang pananambang na naganap? Ngayon ang mundo ay nagtataka. Ito ba ay isang pag-atake na malinaw na naglalayong ihinto ang opensiba ng Houthi? O ang US ay nag-claim ng panibagong tagumpay sa propaganda para sa mga rebelde? Sa 3:08 a.m., lokal na oras, ang mga tahimik na kalye ng Saada ay biglang nilamon ng apoy at naging mga durog na bato. Isang eroplanong pandigma ng US, o posibleng drone, ang tumama sa dalawang palapag na gusali sa hilagang Yemen, na sinira ang gusali sa ilang segundo. Ayon sa US Central Command, ang pag-atake ay isang precision strike sa isang base militar ng Houthi na ginamit upang mag-imbak at maghanda ng mga bahagi ng drone at missile. Ngunit ano ang nangyayari sa larangan ng digmaan? Ang mga Houthi ay may ibang pangalan. Isang tindahan ng solar panel. Oo, mga solar panel. Ang mga larawan mula sa eksena ay nagpapakita ng mga baluktot na rehas na bakal, gumuhong mga pader at mga taong humihila ng mga sugatang tao palabas ng mga durog na bato. Iniulat ng local na media na hindi bababa sa dalawang tao ang namatay at 9 na iba pa ang nasugatan. Ang Al Masirah TV channel, na kaanib ng mga rebeldeng Houthi, ay agad na naglathala ng mga larawan ng eksena at inilarawan ito bilang isang massacre na ginawa ng Estados Unidos laban sa mga mamamayang Yemeni. Samantala, nanatiling tahimik ang Pentagon. Ang isang pahayag na inilabas makalipas ang ilang oras ay nagsabing ang pag-atake ay nakatarget sa isang pasilidad na ginagamit ng mga puwersa ng Houthi upang maghanda para sa mga pag-atake sa mga barko sa Dagat na Pula. Hindi nito binanggit ang mga solar panel o nag-alok ng paumanhin. Isang malamig, maalalahanin na ulo. Kung nagpaplano ka ng isang pag-atake, ikaw ay isang target. Ito ay hindi isang nakahiwalay na pag-atake. Mula noong kalagitnaan ng Marso, ang militar ng US ay nagsagawa ng dos-dosinang mga airstrike sa Yemen na nagta-target sa mga lugar ng paglulunsad, mga command center at mga depot ng armas na nakalink sa kampanya ng Houthi laban sa international na pagpapadala. Ayon sa ilang source, mahigit 60 katao na ang napatay sa mga airstrike ng US mula noong Marso 15. Marami sa kanila ay nasa mga sibilyang lugar. Gayunpaman, ang pinakabagong pag-atake na ito ay nagkaroon ng ibang resulta. Hindi dahil ito ay malaki o biglaan, ngunit dahil ito ay nangyari isang araw lamang matapos ilabas ni dating Pangulong Donald Trump ang video. Ang oras ng pag-atake ay nagtataas ng mga katanungan, bagaman maaring ito ay pinlano. Matatagpuan ang gusali sa isang residential area na makapal ang population, kaya delikado ang pagpili ng target.
Gayunpaman, ayon sa US intelligence, ang site ay ginagamit upang mag-imbak ng mga drone navigation system at mga pampasabog na posibleng ipinuslit mula sa Iran. Naniniwala ang mga analyst ng militar na ang pasilidad ay bahagi ng isang mas malaking logistics chain na ginagamit upang i-coordinate ang mga operation sa mga barkong dumadaan sa Bab al-Mandab Strait. Ang mga kamakailang pag-atake ng drone ng Houthi ay naging sanhi ng ilang mga tanker ng langis at mga barko ng kargamento na magbago ng landas, na nagdulot ng bilyon-bilyong dolyar sa pagkaantala sa pandaigdigang kalakalan. Kaya, ang pag-atake na ito ay hindi simboliko, ngunit puro tactical. Ngunit ang mga kritiko ay nagpapatunog na ngayon ng mga kampana ng alarma. Kung ang gusali ay naglalaman ng mga civilian o multi-purpose, maaari itong maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa Houthi propaganda. Kung gayon, ang isang matagumpay na pag-atake ay maaring magkaroon ng mapangwasak na mga kahihinatnan. Ang tanong ay, maasahan ba ang impormasyon? Sa modernong pakikidigma, ang pagkawala ng target ay hindi nangangahulugang masamang propaganda. Ito ay tanda ng paglala ng tension. Ang usok mula sa mga durog na bato ng Saada ay hindi pa lumilinaw at nagsimula na ang pampulitikang bagyo. Wala pang 2 oras matapos ang pag-atake, naglabas ng opisyal na pahayag ang Central Command. Ang militar ng US ay nagsagawa ng precision strike sa isang aparato na idinisenyo upang atakehin ang mga barko. Walang mga dahilan, walang haka-haka, isang malinaw na babala lamang. Kung nagbabanta ka sa mga ruta ng kalakalan sa international, atakehin ka. Ngunit nang ang lahat ay tila nangyayari tulad ng inaasahan pagkatapos ng pag-atake, pinalakas ni Pangulong Donald Trump ang krisis. Ang kanyang Truth Social account ay nag-post ng drone footage ng isang grupo ng mga armadong lalaki malapit sa gusali. Makalipas ang ilang segundo, nagkaroon ng pagsabog, isang nakakasakit na tunog. Ano ang signal? Ang mga Houthi ay nagtitipon upang makuha ang utos ng pag-atake. Oh, hindi sila sasalakay. Hindi na nila lulubog muli ang ating mga barko. Okay? Ito ay walang lihim. Walang sino man sa Pentagon ang nagkumpirma na ang video na ito ay tungkol sa pag-atake kay Saddam. Pero perpekto ang timing. Wala pang 24 na oras mamaya. Parehong pagkagambala, parehong pag-atake. Hindi pa rin malinaw kung ang tweet ni Trump ay batay sa panloob na impormasyon o isang panloloko lamang. Ngunit ano ang naging resulta? Nagkagulo ang internet. Tinawag ito ng mga taga-suporta na nagsisilbing hustisya habang ang mga kritiko naman ay tinawag itong walang ingat na hakbang. At ang mga Houthis? Nanalo agad sila. Tinawag ng tagapagsalita ng Houthi na si Mohammed Abdul Salam ang pag-atake na isang krimen sa digmaan at inangkin na ang gusali ay pag-ari ng isang kumpanya ng solar energy. Sinabi niya na babayaran ng mga kaaway ng Amerika ang kanilang mga krimen laban sa ating mga tao. Mabilis na kumalat ang kanyang mensahe, lalo na sa pamamagitan ng Iranian at Houthi-affiliated networks. Ang presyon sa rehiyon ay umabot sa taas ng lagnat. Agad na kinondena ng Iran ang pag-atake, na tinawag itong isang lantarang pagsalakay at babala ng malubhang kahihinatnan.
Pagsasalin, dumating na ang mga karagdagang puwersa. Maaring na-redeploy sila, lalo na't ang mga sasakyang panghimpapawid ng US ay nagpapatrolya pa rin sa Dagat na Pula at sa Bab el Mandeb Strait. Samantala, ibang taktika ang ginawa ng mga kaalyado. Sinuportahan ng Britain ang mga airstrike sa loob ng ilang oras na itinuturing ng mga opisyal na isang makatwirang depensibong tugon sa patuloy na mga provocation ng Houthis. Ngunit kalaunan ay naging mapanganib ang situation. Kung ito ay talagang isang mataas na antas ng plano at ang US ay nagtagumpay dito, ang mission ay magiging isang tagumpay. Kung hindi, kung ang isang civilian ay na-video, ang pag-atake ay maaring maging isang recruitment video para sa mga rebeldeng Houthi. Sa ganitong paraan, ang isang tactical na tagumpay ay naging isang estratehikong sakuna. Ngayon ang decision ay nasa iyo. Ito ba ay isang makatwirang pagpapakita ng puwersa o isang sandali kapag ang US ay lumampas sa mga hangganan nito? Ipaalam sa amin sa ibaba o basahin ang mga komento. Ang pag-atake ay matagumpay at ang mensahe ay nakuha. Ang problema, gayunpaman, ay walang tugon mula sa gitnang silangan. Sa kabaligtaran, lumalala ang sitwasyon. Ilang oras lamang matapos ang airstrike ng US sa Saddam, naglunsad ang Houthis ng bagong alon ng pag-atake ng drone sa mga international na ruta ng pagpapadala malapit sa Bab el Mandeb Strait. Ang mga destroyer ng US ay humarang ng hindi bababa sa dalawang drone, ngunit ang isa ay napakalapit na ang mga istasyon ng manlalaban ay kailangang ilagay sa alerto. Ang tugon ay mabilis, ngunit hindi lamang sa larangan ng digmaan. Ang mga ahensya ng Panictic ng US ay nakakita ng mga naka-encrypt na communication mula sa mga rebeldeng Houthi, mga alingawngaw ng pagiging martir, mga kontra-atake at ang pagpapanumbalik ng kontrol ng hukbong dagat. Samantala, ang satellite surveillance ay nagsiwalat ng mga hindi pangkaraniwang aktibidad, kabilang ang paglipat ng mga pansamantalang rocket launcher sa mga bundok at ang pagbibigay ng mga bagong armas sa mga base sa baybayin. Ang mga Houthi ay hindi umaatras. Sa halip, nagiging mas agresibo sila. At ano ang tungkol sa Iran? Tahimik, pero active pa rin. Bagamat hindi naglabas ng anumang direktang pahayag ang Tehran, nananatiling malakas ang impluwensya nito. Ang mga analyst ng depensa ng US ay nag-ulat na ang mga bahagi ng isang Iranian drone ay natagpuan sa isang kamakailang pagharang sa Pulang Dagat. Ang mensahe ay malinaw. Iran ay maaaring umatras sa publiko, ngunit sa likod ng mga eksena, ang mga ruta ng supply nito ay nananatiling bukas. Samantala, ang Estados Unidos ay hindi naglalayong ipagtanggol ang sarili ng walang katiyakan. Pinalakas ng mga grupo ng welga ng carrier ng sasakyang panghimpapawid ang kanilang mga formation at yung mga drone ng Reaper ay nagpapalipad ng mga reconnaissance flight sa kanlurang baybayin ng Yemen. Pagkatapos ay dumating ang mga inhinyero. Ang EA-18G Growlers ay nakagambala sa mga signal ng trapiko sa himpapawid at nakagambala sa coordination sa pagitan ng mga sasakyang panghimpapawid ng Houthi. Ang B-2 stealth bombers ay iniulat na lumipad mula kay Diego Garcia.
Hindi kumpirmado, lumalabas lang ang mga naturang chismis sa panahon ng malalaking salungatan. Ang balanse ng kapangyarihan ay muling lumipat. Ngunit sa pagkakataong ito, ang banta ay hindi lamang limitado sa aspetong militar, kundi pati na rin sa aspetong pang-ekonomiya. Nagsimulang lumayo ang mga kumpanya ng oil tanker sa mga ruta ng Red Sea. Inilipat ng mga malalaking kumpanya sa pagpapadala ang kanilang mga barko sa paligid ng Cape of Good Hope, na nagreresulta sa lingguhang pagtaas sa mga gastos sa gasolina at milyon-milyong dolyar sa pagkalugi bawat biyahe. Ang mga premium ng insurance para sa mga kargamento na dumadaan sa Dagat na Pula ay tumaas ng husto sa magdamag. Ang bawat drone ay isang banta hindi lamang sa pagpapadala, ngunit sa sampu-sampung bilyong dolyar ng pandaigdigang kalakalan. Naintindihan ito ng mga Houthi. Ang kanilang diskarte ay hindi upang manalo sa apoy, ngunit upang makagambala, malito at manakot. Kung maaari nilang panatilihin ang mundo sa gilid ng sapat na katagalan upang mangolekta ng lahat ng pera na kailangan nila, ituturing nila itong isang tagumpay. Kaya naman ang pag-ataking ito sa dam ay higit pa sa isang demolition. Ito ay hindi lamang pagsira ng isang gusali. Ipinapakita nito na handa ang US na magwelga muna at puwersahang. Ngunit ang pagpapakita ng kapangyarihan ay may mga kahihinatnan, paghihiganti, sabotahe, proxy wars. At ngayon ay nahahanap natin ang ating mga sarili sa isang situation kung saan ang isang pagkakamali, isang nawalang drone, o isang pag-atake sa isang target na civilian ay maaring humantong sa isang mas malubhang insidente. Dahil kapag itinaas ng magkabilang panig ang pusta, may magsasalita. Habang ang mga tambol ng digmaan ay humahampas sa mga headline at command center, sa Yemen, ang tanging maririnig ay hiyawan, usok at katahimikan. Dahil sa likod ng ingay ng mga precision strike at strategic na ulat, may mga totoong tao na nakabaon sa ilalim ng mga durog na bato. Inatake ba ang gusali sa Saada? Ayon sa Pentagon Intelligence, ito ay isang imbakan ng armas. Ngunit ayon sa mga nakatira sa dalawang bahay, ito ay isang tahimik na lugar. Isang maalikabok na tindahan na may mga solar panel at electrical wire na nakaimpake sa mga kahon. Nang tumama ang missile sa gusali, nayanig ang buong istruktura nito. Bubog na basag na parang bala. Isang 12 taong gulang na batang lalaki ang nawalan ng dalawang paa. Patay na ang kanyang ina. Ngunit ang pagsabog ay hindi lamang nawasak ang mga pader, ngunit nawasak din ang anumang maliit na kapayapaan na natitira. Conclusion, ito ay hindi na exception, ito ay naging panuntunan. Ayon sa mga local na mapagkukunan, higit sa 16 katao ang napatay sa mga airstrike ng US sa hilagang Yemen mula noong kalagitnaan ng Marso. Hindi lahat ng mga ito ay terorista, ngunit kasama rin ang mga magsasaka, mangangalakal at mga bata. Ito ang mga malupit na calculation ng modernong tunggalian, mga matalinong bomba, mga hangal na resulta. At sa tuwing ang isang civilian ay mapatay sa isang target na pag-atake, ang Houthis ay hindi kailangang magpaputok ng kahit isang bala.
Ni-record lang nila. Pagkatapos ay isinahimpapawid nila ang mga resulta sa mga satellite channel, inihambing ang mga ito sa imperialismong US at ginagamit ang pagdanak ng dugo para sa propaganda. Ang tanong ngayon ay hindi kung ang mga airstrike ay nakagambala sa logistic ng Houthi. Ang problema ay nakakapinsala ito sa lahat. Ang problema sa mga dam ay hindi geopolitics, ngunit ang pagkakaroon ng malinis na tubig ngayon. Mayroon bang gasolina para sa generator? Makatulog ba ang iyong mga anak ng walang bombang bumabagsak ng dalawang block ang layo? Ganito ang hitsura ng digmaan kapag wala ka sa likod ng kurtina ng mga drone. Yan ang presyong babayaran sa bawat sinasabing pag-atake. Ang mga manggagawang pangkalusugan sa Yemen ay nagsisikap na magligtas ng mga buhay at ang mundo ay pumanig. Ang posisyon sa Washington ay malinaw. Naramdaman namin ang pagbabanta bago pa man ito dumating. Kasama dito ang mga pagkagambala sa pandaigdigang kalakalan, mga paghihigpit sa pagpapadala, at pakikibaka sa kapangyarihan sa mga nasa kapangyarihan. Ang mga tao ay nag-isip tungkol sa kung ito ay isang babala lamang o ang unang hakbang sa isang mas malaking proseso. Ngunit ang problema ay naglalaro ka ng chess sa isang minahan, isang maling galaw, sasabog na ang buong chessboard. Kaya ano talaga ang nakamit ng pag-ataking ito ng Amerikano? Sa teorya, ito ay isang tactical na tagumpay. Isang mas kaunting launchpad, isa pang babala, isang pag-attack na nagsasabing, "Kami ay nanonood sa iyo, maaari naming mahuli ka, huwag mo kaming subukan." Ngunit ang problema sa katumpakan ay gumagana lamang ito kung tumpak ang katalinuhan. At sa panahon ng digmaan, walang perpekto. Oo, ang target ay maaring base militar ng Houthi. Oo, maari niyang ihinto ang isang kuyog ng mga drone mula sa pag-abot sa Dagat na Pula. Ngunit kung ang balita ng kahit isang sibilyan na pagkamatay ay kumalat sa malayo at malawak, at isang larawan ng isang desperadong bata ay lumabas sa isang screen sa Tehran, Beirut o Cairo, iyon ay hindi isang tagumpay. Ngunit gasolina, pagsusulong ng disinformation, pangangalap at pagpapalaganap ng kaguluhan. Ngayon ang buong rehiyon ay nanonood. Ginagawa ng Iran ang ilan dito, ngunit hindi lahat ng ito. Napapaligiran ang mga Houthi, ngunit armado pa rin sila, mapanganib at mabangis na nakikipaglaban. Paano naman ang US? Ipinapakita nito sa mundo na handa silang balewalain ang mga babala at pasabugin ang lahat. Ang totoong tanong ngayon ay hindi kung ano ang ginawa namin noong nakaraang linggo, ngunit kung ano ang susunod na mangyayari. Dahil hindi pa tapos kabaliktaran, ang Houthis ay nangakong maghihiganti at ang Iran ay nanonood at naghihintay. Mga ruta sa dagat ay nananatiling mapanganib at ang mga tropang Amerikano ay nasa gitna ng pagkilos, ang kanilang mga daliri sa gatilyo at ang mga mata ay nasa abot tanaw. Tanong ko sa iyo, pinigilan ba ng US ang isa pang pag-atake ng drone ng Houthi? O nagbigay ba ito ng bagong dahilan sa mga rebelde para maglunsad ng mas agresibong pag-atake? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba at tiyak naming babasahin ang mga ito upang manatiling napapanahon sa mga pandaigdigang salungatan, operasyong militar at katotohanan sa likod ng mga headline, ay click ang I like, mag-sign in at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng anumang mga update. Salamat sa panonood.